May mga kaibigang nakakamiss, kaibigang di mo matiis, kaibigang naglaho, kaibigang nagbago, kaibigan na bago. Kaibigan mo ba ako? Sabi nga nila, makikilala mo lang ang kaibigan kung sasamahan ka nito kahit pa sa kagipitan, kadiliman, pag-initan, pagalitan man ni nanay, ni guard, ni ma'am. Aakyat pa yan sa puno kahit puro na langgam. Ilang taon na ang lumipas, panahon kumakaripas. Kung dati, problema lang ay ang pagtali ng sintas, ngayon problema pati kotse dahil wala na siyang panggas. May ibang mga umalis, lumipad ilang milya. Yung iba nandito, pero maagang nagkapamilya. May ibang hindi na lang nagparamdam. Meron din kapag iniimbita, laging masama yung pakiramdam.